Los Angeles Lakers maaring makuha si Steven Adams sa Houston Rockets, pero bago yan, grabe nga ang naging performance ni Dorian Finney-Smith sa laban ng Los Angeles Lakers kontra Washington Wizards kanina. Isa ito sa pinakamahusay na laro ni Finney-Smith bilang isang miyembro ng Lakers, kung saan nagtala siya ng kanyang career high na 16 points mula sa bench. Pinaulan niya ng tres ang Wizards na nagresulta sa dominanteng panalo ng Lakers sa iskor na 111-88. Bukod sa kanyang scoring, napakahusay din ng depensa nito na halos baldado ang opensa ng Wizards dahil sa kanyang sipag sa pagbabantay. Siya isa sa naging highlight ng laro sa kombinasyon ng kanyang shot making at defensive activity, dahilan kaya tinawag ito ni Coach JJ Redick bilang best game ni DFS sa Lakeshow. Hindi rin nagpahuli si Anthony Davis na naglaro pa rin kahit may iniindang injury. Nagtapos siya ng may 29 points, 16 rebounds, 5 assists at 4 block shots na muling nagpakita ng kanyang pagiging dominado sa loob ng court. Si Lebron James naman ay gumawa ng bagong kasaysayan sa NBA matapos magtala ng triple-double na may 21 points, 10 rebounds at 13 assists. Ginagawa siyang pangalawang player sa NBA history na nakagawa nito sa edad na 40. Solid din ang naging contribution ni Jaxon Hayes kung saan meron itong 8 points at 4 rebounds. Malakas din ang kanyang depensa at na merong 2 blocks itong naitala. Ang kanilang teamwork at defensive prowess ang naging susi upang mapanatili ang kanilang posisyon sa ika-6 na spot ng Western Conference na may 23 wins, 18 losses na record. Samantala, may mas malalaking trade nga na maaaring gawin ng Lakers, pero meron din namang isang simpleng trade scenario ang Los Angeles Lakers na maaaring ikonsidera sa pagitan nila at ng Houston Rockets. Ang pangunahing layunin ng Lakers sa trade na ito ay makakuha ng isang matibay at maaasahang sentro tulad ni Steven Adams upang tulungan si Anthony Davis sa kanilang front court. Sa ngayon, nagdadalawang isip pa ang Lakers na isakripisyo ang kanilang mga first round picks, kaya mas pinapaboran nila ang mas abot kayang deal. Ayon sa balita, maaari nilang ipalit sina Gabe Vincent, Cam Reddish at isang second round pick para makuha si Steven Adams. Kung maisa sa katuparan ito, mabibigyan si Anthony Davis ng pagkakataon na maglaro sa kanyang natural na posisyon bilang power forward. Magbibigay ito kay Davis ng mas maraming oras upang mag-focus sa opensa at mabawasan ang kanyang defensive load. Bilang backup center, kayang-kaya ni Steven Adams ang responsibilidad sa depensa at rebounding kahit wala si Davis sa court. Kilala si Adams bilang isa sa mga pinakamatibay at pisikal na sentro sa NBA, kaya siguradong magbibigay siya ng malaking tulong laban sa malalakas na big men ng liga. Sa kasalukuyan, mas nakatuon ang Houston Rockets sa kanilang batang sentro na si Alperen Sengun, dahilan kung bakit limitado ang minuto ni Adams. Ngayong season, mayroon lamang siyang average na 2 points, 4 rebounds at 1 assist bawat laro. Ngunit sa Los Angeles Lakers, malaki ang posibilidad na magamit siya ng tama at madagdagan ang kanyang produksyon. Ang pagkakaroon ng isang sentro tulad ni Steven Adams ay malaking tulong para sa Lakers, lalo na't kailangan nila ng isang maaasahang big man upang suportahan si Davis at ang kanilang depensa.